Good evening guys. Sa mga pamumulot ko, nakakuha ako ng iba't ibang uri ng pera. Pera ba to o ito parang laruan? Hindi ko alam ano to. Comment down below kung anong klaseng pera to. Ito, United States of America. Yun. Ayun, dalawa na. $2. Ito pa isa. Tatlo na. Ay, iba. Saan ang iba? <clears throat> Apat na apat. Lima. Anim. Pito. Ito yung mga napulot ko guys. Hindi naman yata pera yung iba. Parang ano lang. Kagaya nito, hindi naman yata ito pera. Yan. Ito, ano naman to? Circus, circus. Hindi ko maintindihan. Hindi yata pera. Ah, sa panglaro. Ito naman, ano naman to? Ito, mga ano yan sa laro. Yan, sa laro. Ito, ano kaya to? Blue. Anong klaseng pera to? Ibahin natin yung ibang mukha. Yan, mga napulot ko. Shout out kung anong mga pera to. Ito, alam ko to. US dollar. Yan ito. Mga pulot ni Rickman. Nagalo-halo. Anong klaseng pera ba to? O ito. 50 cent. Ano naman to? Singapore. Singapore, Singapore. Ito. Gym Master. Ah, sa laro.
Comment down below, baka may alam sa mga pulot na pera ko. Mga ano, may China. Ito ano, ito 1999. Hindi ko mabasa. Hindi ko maintindihan. Ito ano naman to? Kustar. Niwan. Anong klaseng pera ka? Ito. Wala talaga nahalo na ano. United States. Pero kabayo ano. Ang likod. Ito mga ano sa laro, mga ganito. Ah, Chinese. Chinese pera. Ito naman, hindi ko rin maintindihan. Pag may nahalongkay ako na plastic, may nakita ako na <coughs> may dollar, tinatabi ko. Meron pa akong maraming dollar na coins. Di ko alam kung saan ko na ilagay. May nagbigay sa akin. Uy! 1996, 500. Ano naman to? Di mabasa. Ito mga sa laro, zero to. Mga laruan ito, 100, 100. Imbaw dya, anong klaseng pera yan? Ito, 50 cents, Liberty, Singapore. Ito, ano naman to, pera na to? Ayan, mga laro. Say, hindi pera. Ito lang mga pera yun. Ah. Dollar, dollar. Ito, sa laro. Ito pera. Pera ng anong Asian ba to? Laro. Ito, ano naman to? United States of America. Ilan ang ano? 2000, year 2000. Na, wala akong naintindihan gaan.
Yan guys, may ano ba to? May pwede pa ba to mapapalitan? Ito kakaiba, parang ano siya oh. Nickel to pag ganito. Yan. Nickel. Yung mga dilaw. Nickel ang tawag. Yung ginamit niya na klase na uri ng metal. Nickel. Yan o, nickel. Yan na pwede gawing kuan, sing-sing. Yan, comment down below guys kung anong ito. Ito, puro US to. Yan. Ito is yan. Na US. US. Ano naman to? Oh, US. US. Kakaiba naman itong mga pira na to. 1 cent. Amerika pa rin. Amerika. Ito pa rin iba. Thai. Thai yung sulat. Asian. Ito. US. US pa rin. Liberty. US to US. Puro na mga US to. US dollar. Saan na kayo nakuha ko na dalawa? Ito pa guys. Ano naman to? $2. $2. Yun, ito yung una napulot ko. Dati pa. Parehas. Elizabeth, New Zealand. $2. New Zealand, 2011. Ay hindi, 90s pa itong isa. 90, 90, 95. Yung isa, 2011. Lah, tagal na. Yan guys, sa mga nakuha ko.
Meron pa akong hanapin na ano maliliit. Mga sentimos na ano na <clears throat> yung mga ganito dollar. Yung binigay ng ano tenant ng condo. Di ko alam kung saan ko nailagay. Nandun yata sa ilalim ng ano. Yung dito na lang guys, pasilip sa mga napulot ko na ano na dollar, Asian at saka US at saka UK. May nalo na UK. Ito mga ano to, mga sa laro ito. Kung di ako nagkakamali. Pinagtatapon lang. Pero ito mga to, may pagkakaalam ko mayroon tong value talaga. Sa mga naghahanap dyan ng ano ng lumang pera, mayroon ako. Thank you for watching guys. Mukhang iba na yung boses ko.